Posibleng magkasa na naman ng malawakang tigil pasada ang ilang transport group para iapela ang pamamahagi ng fuel subsidy. Ayon sa grupong Manibela, napakabagal umano ng pamamahagi ng subsidiya sa harap ng walang prenong pagsipa sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Manibela President Mar Valbuena, kinokonsulta na nila ngayon ang mga kasamahan para sa posibleng pagkakasang muli ng malawakang tigil pasada.
Kinukonsulta po natin yung ating mga local po na mga kasamahan at uh, kinukuha din natin ang kanilang opinion at mapagsama-sama po natin ito, Ma'am Jenny, at isahan na lang po ang uh, pagkilos namin para po dito sa dito sa pagtaas po ng mga produktong petrolyo at, at doon po sa usapin po ng uh, consolidation sa Public Utility Vehicle Modernization Program.
Mm. Mhm.
Yan po si Manibela President Mar Valbuena sa interview ng R M N Manila. Una nang sinabi ng transport group na Pasang Mazda na umaabot na sa four hundred fifty pesos ang nalulugi sa kanila kada araw na pamamasada dahil sa ilang linggo ng oil price hike.